Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin year two thousand six B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng ninety-nine pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit hanggang ngayon at marami pa rin ang nakakahawak nito? At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na thirty-one percent para sa bariyang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin year two thousand six B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng ninety-nine pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit hanggang ngayon at marami pa rin ang nakakahawak nito? At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na thirty-one percent para sa bariyang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin year two thousand six B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng ninety-nine pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit hanggang ngayon at marami pa rin ang nakakahawak nito? At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na thirty-one percent para sa bariyang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po.